Si Boss Rolly Mogol. Salamat sa suporta sa mga batang fancier. Mag-donate sa atin ng 5 kalapate. Tantuan na naman yung mga batang fancier nito. Yon, what's up mga kalapatids? Kalatropa! For today's video, mamimigay na naman tayo ng jet fighter sa mga batang fancier. Yung mga kalatropa. Ito yung pamimigay nating jet fighter sa mga batang fancier. Kaya bago natin pamigay yung jet fighter na to, magpapasalamat muna tayo kay Boss Rolly sa nagbigay ng 5 jet fighter para sa mga batang fancier. Kaya mga kalapatids, samahan nyo ko. Tara, let's go! Yon, welcome back nga mga kalapatids, kalatropa. Ito yung una natin bibigyan. Anong pangalan mo, boss?
David po.
David, taga saan ka?
Taga
Taga 1D. Ito na, kuha ka na ng jet fighter mo, pili ka na. Yan ang mga kalatropa. Yan yung una natin bibigyan ng jet fighter, si David. Pasarado na lang kalatropa. Yan o. Ano masasabi mo, boss?
Maraming salamat po kay Kuya Kobe.
Ah, sige ha. Yun. Baka may gusto kang shoutout.
Shoutout po sa lahat na nanonood.
Yun. Salamat mga kalatropa. Salamat sa suporta ng tunay. Alagaan mo yan ha. Huwag mo ibibenta yan. Yeah. Ingat mga kalatropa. Antayin naman natin yung apat na bibigyan natin ng jet fighter. Salamat kalatropa. Oh, welcome back mga kalapatids. Ito yung pangalawa natin bibigyan ng jet fighter mga kalatropa. Ano pangalan mo, boss? Cyrus. Taga saan ka? Ah, sige sir, pili ka na. Yan. Sige boss, pili ka na. Yan o. Yan si kalatropa natin. Yung pangalawa natin bibigyan ng jet fighter. Yan o. Sana magustuhan mo yan boss ha. May pambili ka ba? Patakpan na lang sir. Pasarado na lang. Meron ka na bang kulungan boss? Meron ka ng pambiling patoka? Ah, sige, anong pong masasabi mo?
Salamat po.
Baka may gusto ka shoutout. Shoutout muna. Mga tropa mo.
Tropa namin si
Yun oh. Ikaw boss, baka may gusto kang shoutout.
Shoutout sa inyo.
Yun. Shoutout na lang sa YouTube channel ko, DJKHOBIE #TV. Okay, salamat boss ha. Laga mo yan. Yeah, okay na boss. Laga mo yan ha. Okay, salamat.
Salamat ah.
Okay, antayin na lang natin yung tatlo pa natin bibigyan ng jet fighter.
Mga kalapatids, kalatropa. Andito na yung pangatlo tsaka pangapat natin bibigyan ng jet fighter. Oh. Sa mga kalatropa. Anong pangalan mo ulit? Rain? Ikaw, boss.
Reggie po.
Reggie. Taga saan kayo ulit?
Tag-urban po kami.
Ah, sige. Pili na kayo ng gusto niyo jet fighter dyan, boss. Pili na kayo. Kuha na kayo tag-isa. Ayan, oh. Mga kalatropa, bibigyan natin ng jet fighter. Sige, kunin nyo na. Pili na kayo. Ah, sige. Ah, dito ka, boss. Isa-isa lang muna kayo. Isa-isa lang. Kuha. Yan ang mga kalatropa natin. Bibigyan natin ng jet fighter. Sarado mo, boss. Ah, ikaw muna. Ano muna masasabi mo?
Maraming salamat po sa nagbigay.
Kalatropa. Pasalamat muna kayo kay Boss Rolly Mogol sa nagbigay ng jet fighter.
Salamat po kay Boss Rolly Mogol sa Jet Fighter na maganda.
Salamat po.
Baka may gusto kayong shoutout.
Shoutout kay JR Encarnacion. Sorry, di ka nakapunta.
Di siya sumama eh.
Shout out din po kay Yael, tapos kay Sean, tapos kay Rajon po. Hello po.
Ayan.
Maraming salamat po.
Yun lang.
Apo.
Opo. Maraming salamat po.
Salamat ka, tropa.
Sige, pa-share na lang din mga kalatropa yung video natin lagi ha.
Diba?
Opo.
Lagi lang manood sa YouTube channel natin. Baka may mga sabihin mo sa tropa mo, sa susunod ko na lang siya bibigyan kasi bibigyan pa tayo ng 15 jet fighter ng kalatropa natin. Baka doon ko na siya bigyan sa susunod. Sige, mga may pambili ba kayong patoka, mga kalatropa?
10-10 lang.
Ilan na ba kalapati mo?
6 po.
6. Ikaw, ilan na kalapati mo?
11 po.
Dami ah.
Nasagasaan ko yung kalapati ko.
Sabi mo 12.
Nasagasaan na po eh. Yung isa po.
Ah.
Nakaraan lang.
Ay, kagapon yun.
Ganun ba kalaki yung kulungan niya?
Malaki rin po yung sa kanya. Sa kanya. Gabubong.
Kahoy lang po.
Gabubong yung
Pero may paronda na kayo.
lahat po sa akin, 11 na po parang.
11. Okay na ba yan sa inyo, mga latropa?
Opo.
Opo. Sapat na po to.
Happy ba kayo?
Opo.
Pati niyo nakuha niya. Grabe, ang gaganda. Pakangas.
Naglugon lang, lugon lang po.
Marunong ba kayo mag-alaga?
Opo.
Opo.
Pero may paronda na kayo.
Opo.
Opo.
Ah, sige, anong masasabi niyo sa mga followers natin?
Follow lang kayo. Pati subscribe lang po kayo sa YouTube and TikTok.
Follow lang po kayo. Lagi niyo pong i-share.
Saka ano masasabi niyo sa mga gusto mag-alaga naman ng kalapati kagaya niyo?
Comment na kay Kuya ko, mabibigyan kayo.
Comment lang po kayo. Mas alagaan niyo po ng mabuti para tumagal.
Anong pinapakain niyo dyan sa kalapati?
Flyer mix.
Tire mix po.
Wow, ang yaman. Nagbike ba kayo?
Opo.
Opo.
Hmm. Pumasok kayo?
Opo.
Opo.
Ah, bali pang umaga. Sabi mo pang hapon ka.
Absent yan.
Ah, umabsent ka. Para lang sa kalapati mga latropa, umabsent pa.
Di po, walang baon eh.
Ah, wala kang baon. Benta mo na lang yan para may pambaon ka para makapasok ka.
Dahil Panglahi.
Ayan, pwede mo na, kaya mo pa yan paamuhin. Bigay yan sa atin ni Boss Rolly Mogol. Pasalamat ulit tayo kay Boss Rolly Mogol.
Maraming salamat po kay Boss Rolly Mogol.
Salamat po, Boss Rolly.
Yan nun.
Thank you sa bigay niyo.
Yan nun.
Thank you po. Ang ganda po ng ibon na nakuha namin.
Masaya na naman, may napasaya na naman tayo mga batang fancier. Naagayan nila. Mga gusto mag-alaga ng kalapate. Ano masasabi niyo dyan sa kalapate?
Quality mga katropa.
Quali po, mga kalatropa.
Ang ganda.
Ganda po.
Ba't parang pares lang yung sinasabi mo sa sinasabi niya? <laughs> Uwi na ba kayo? Mamaya pa.
Uwi na rin po kami.
Ah, uwi na rin kayo. Hindi na kayo magtatagal. Sige. Lagaan niyo na lang yan, kalatropa. Okay, salamat, salamat.
Salamat po. Maraming salamat po, tropa.
Happy flying.
Flying.
Mga kalatropa, isa na lang yung jet fighter na pamimigay natin sa batang fancier.
Bye po. Salamat po.
Ayan o.
Salamat po, Idol.
Napasaya na naman tayo.
Maraming salamat, kalatropa.
Nabigyan na naman natin yung kahilingan nila magkaroon sila ng kalapate. Bye-bye! Ang mga kalatropa, isa na lang yung inaantay natin, bibigyan natin ng jet fighter sa mga batang fancier. Bye-bye, kalatropa! Yon, welcome back nga mga kalapatids, kalatropa. Ito yung panglima nating bibigyan ng jet fighter. Anong pangalan mo, boss?
6-2.
6'2". Anong height mo? <laughs> Ah, sige. Saan ka nakatira? Ulit.
1B.
Ayan, sige, kunin mo na yung jet fighter na bibigay sa'yo.
Saan pa binubuksan to?
Yan, buksan mo, tulungan mo. Tulungan mo, kalatropa. Ano? Ingatan mo, baka makawala. Marunong ka bumawak? O sige, ano masasabi mo?
Thank you, Kuya Kobe.
Magpasalamat ka din kay Boss Rolly Mogol. Pasalamat ka.
Salamat po.
Ano masasabi mo sa mga viewers natin?
Thank you.
Tsaka sa mga subscriber natin. Ano masasabi mo? Baka may gusto kang shoutout.
Baka may gusto ka sa
Ha? Dali na. Ano masasabi mo? Okay ba yan? Ganda?
Apo.
Ano masasabi mo?
Thank you.
Ah, sige, pasalamat ka kay Boss Rolly Mogol sa nagbigay ng 5 jet fighter. Ayun yung pinakalas na pamimigay natin sa batang fancier, mga tropa. Ayan o. Sana nagustuhan nila yung pinamigay natin jet fighter. Salamat kala tropa. Laga mo yan ha. Painin mo yan. Huwag mo bibenta yan ha. Pakibenta mo yan.
Yung Never made, lagay mo na.
Ha. Sige, kala tropa. Salamat.